Grabe, great morning mga lods. Nandito kami ngayon. <laughs> Ay, muntik na ako nasa ano kami, nasa laot kami mga lods. Ayan oh.
Yeah.
Mangingisda kami ngayon. At ang kagandahan, naka-outfit siya ako, pre. <laughs> Tupad! <laughs> So yan, yung YouTube channel niya, si Katibay Mix Vlog.
Nagtupad.
Tapos, Larry Pastor. Yan. Ang ano niya. Yan. So yan, pinsan ko yan.
Huli tayo ng pangulam mga idol.
Oh, ano kami, mga ngawil. Tawag sa amin sa Bicol, mga ngawil.
Kawil tayo.
Bingwit sa Tagalog. Kaya lang kami, eh, Bisakol kami.
Taluntod.
Talon <laughs> Dito sa lawod, sa laot, hindi na ako nagpupustiso kasi wala naman dito mga ano eh.
Oh, ako naman ang may <laughs>
Oo. Oh. <laughs> Yan. Eh, isang kasama namin, oh. Ayun, oh. Ayun. Hindi sila pwede.
Ano ko na yun?
Teritoryo namin to. Bawal sila dito. Oh, doon sila. Oh, ang huli man nila kanila yon. So, ang pain namin, ayan, oh, pusit.
Oh, hinilab.
Oh, hinilab sa Tagalog. Ano yan?
Ginayat.
Ginayat. Oh, yan mga lods. So, yan ang buhay namin dito ngayon. Oh. Simple lang pero nakakabuhay ng pamilya yan. So, ang masarap na ito mga lods.
Pero,
Sariwa. So, mamaya update ko kayo yung mga huli namin. Daming huli kami dito.
huli na.
Sigurado na yon.
Ang oras na 5:49.
5:49. Yeah. Naglalagay na siya ng pain na yan, oh, mga lods. Diba? Ang tahimik. Grabe. Oo. Umutot ka. <laughs>
Wala na gayon. Oh, ito si Ricky. Oh. Kila mo si Ricky?
Ayan. Ewan nga, pag nakita ko.
Tao sa taga ano na.
Ayan na. Ay, sige. Update ko kayo mga lods. Yan mga lods, may huli kami. Yan. May huli na kami. Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Ah, di ba? Oh, oh. Ay! <laughs> Di ba? Oo, ah. Masaya kami kasi ako, ano kasi ang trabaho ko dito, nung tumira pa kami dito, smart fishing kasi ako. Tapos talaga ng pinsan ko para kawin. Eh, kaya lang, hindi pa ako masyadong ano na ngayon. Ah, ayun oh. Ay, ano to?
Turag.
Big Eye, Emperor. Yan yung mailap.
Layuan.
Ay, layuan, layuan mo ako.
Lubayan.
Ang lubayan. Yung isa layuan, yung isa lubayan.
Oo, man yung sabto.
Oh, meron pa. Grabe.
Okay.
Yan. Bulbul.
Otro.
Wala na?
Ano na.
Pero tandol kita sinina. Nagbibigol ako eh. Bicol muna tayo mga lods ha. Maintindihan. Ano, hayaan nyo naman. Sabihin nyo kung hindi nyo naintindihan. Eh, subtitle natin yan. <laughs> Eh, siya kasama namin eh, no? Ganyan. Asa, ayun, yun. Kasama namin yan.
Ay, ito na. Nakarami na kami. Naka, ano na kami. 10 kilos na. Yan. Magbibigay yan ng mahal na Diyos. Ayan, oh. Oh, ayan yung pinaka, yun, Samar na yun, mga lods. Doon, Pacific. Dito kami nakatira. Yan, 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 yan. Sige, update ko kayo mga lods.
Thank you for watching.
Yeah.